Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nakapagkita na nga muli si Kuya Roel and Miss Reychelle pagtapos ng first and second birthday party ni Miss Reychelle. Pagtapos niyang kamustahin si Miss Reychelle ay napag-usapan din nila ang mangyayari sa pag-vlog ni Kuya Roel. Sabi ni Kuya Roel, "Reychelle, may sasabihin nga pala ako sa'yo. Bukas kasi aalis na naman ako eh kasi pupunta kami ng ibang lugar para sa pag-vlog ko. Kaya yun lang, gusto ko lang ipaalam sa'yo." Sabi pa ni Kuya Roel, "O paano ba yan, Reychelle? Medyo matagal na naman bago tayo magkita ulit. Wala ka bang message sa akin?" Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Ha? Eh anong i-message ko sa'yo? Okay lang naman sa akin na aalis ka, ingat ka na lang dun, ganun." Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Wala bang pa-sweet message man lang dyan?" Kaya naman lalong natawa ang dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos magtanong at humingi ni Kuya Roel ng sweet message kay Miss Reychelle, sabi naman ni Miss Reychelle, "Paano bang sweet message yung gusto mo? Eh, hindi naman ako sanay."
Natawa naman si Kuya Roel at sabing, sige na, yung parang sweet message lang kung ano yung gusto mong sabihin sa akin na medyo sweet para naman madala ko o mabaon ko papunta doon. Natawa naman si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle, edi yung message ko sa'yo ay wag mo na lang muna akong isipin. Wag mo akong isipin na nandito ako at malayo tayong dalawa. Kasi okay lang din naman yun sa akin and sa'yo. Ang gawin mo, dapat mag-focus ka doon sa pag-vlog mo and ingatan mo din yung sarili mo. Huwag mo na akong isipin dito at saka okay lang din naman, 'di ba? Kahit hindi muna tayo magkakausap sa personal, okay lang naman yun eh. Kasi wala namang magbabago sa ating dalawa. Pag nagkita naman tayo ulit ay parang normal lang. Hindi naman tayo mahihiya at maiilang sa isa't isa, 'di ba? Kaya yun lang yung payo ko sa'yo o yung message ko sa'yo. Basta ang gawin mo, mag-focus ka dun sa pag-vlog ha, and dapat mag-ingat ka palagi. Yun lang, okay na ba yun? Natawa naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel, yung mas sweet pa, yun na ba yung pinaka-sweet mong message? Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, oh, sweet naman yun ah, okay naman na yun ah. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, sige nga ulitin mo, di ko narinig eh. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, sabi ko nga mag-focus ka doon sa pag-vlog mo. Mag-iingat ka at huwag mo munang iisipin ako dito kasi okay lang ako dito. Basta dapat mag-focus ka doon at meron namang chat kaya pwede pa rin tayo mag-usap sa chat. Basta mag-focus ka doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel, basta Reychelle, pagtatawag ako, pwede bang sagutin mo? Natawa naman at nagulat si Miss Reychelle at sinabing, bakit? Tayo na ba?
Kinilig naman si Kuya Roel at nag-reply siya na, "Bakit? Malapit na." Mas lalo namang kinilig si Miss Reychelle. Grabe at patagal ng patagal ay hindi na talaga mapigilan ang lalong pagiging sweet ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Sabi naman ni Miss Reychelle, "Ano? Malapit na? Eh, yung birthday ko nga, isang taon pa eh, bago ako mag-18. Eh, di ba? Pag 18 ako, tsaka ka palang manliligaw. O, paano mo naman nasabi na malapit na?" Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, "Eh, malay mo, kahit di ka pa 18, maging manliligaw mo na ako." Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabing, "Ano? Susumbong kita kay Papa ha?" Natawa naman si Kuya Roel at sa huli ay nagtawanan
Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa
Wala bang mga ano dyan?
Ano?
tuwina
Mga sweet words.
Sweet words?
ay
Sweet message.
Kailangan pa ba yun?
natatanaw.
Di ako sanay.
Oo, mga pabaon. Mga pabaon.
Ikaw ang laging hanap-hanap
Para din
Wala sa
sa
ma-appreciate.
ano ko yan.
gabi't araw.
Di ako sweet.
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Wala akong sweet. No.
Ikaw ang buhay at
Thank you.
Ano lang dito?
Ha?
wala na ngang iba
Ha? Seryoso to.
Sige.
sa aking pusong tunay kang
Ha? And then,
And then,
nag-iisa.
maghihintay na lang tayo para ma-turn over yung bahay niya.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Grabe naman. Wala bang mga pabaong words dyan na makaka-inspire?
ano? Pabaong words.
Para gaganahan tayo.
Hindi naman. Ano lang, nang mag-focus ka na lang, mag-focus ka na muna dun, tsaka hindi mo na kailangan isipin ako dito, okay lang ako dito. Tsaka ano, kahit naman bihira tayo magkita, nagkakausap naman tayo sa chat.
Ano? Nagsasawa ka na ba sa akin?
So, sawa ba yun?
Pero mas gusto ko man yung personal.
Ano? Personal?
Oo. Pero Reychelle, maalis ako bukas.
Ano? Bakit? Ano bang gusto mo marinig?
Wala.
Ha?
Yung sweet message naman.
Sweet message? Sinabi ko na.
Ulitin mo.
Alin? Sabi ko, wag mo akong isipin dito. Okay lang ako dito.
Sweet ba yun?
<laughs> Sweet for me. Tsaka sabi ko, mag-focus ka dun. And then, ano?
Basta't ano, ma-video call tayo. No? Matawag ako sa'yo. Sagutin mo ha.
Pag may load.
Ano, sagutin mo pag tatawag ako.
Bakit? Tayo na ba?
Malapit na.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Bakit? Isang taon pa naman bago ako mag-18.
Baka nga hindi pa aabot ng isang taon. Tayo na.
Para na lang akong laging.
Hala siya.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!